Grabe. Ito na naman kami. Kalbaryo na naman. Sobrang kapal na naman ng snow. Tingnan nyo. So, ngayon is January 9, 2024. Ito, kalbaryo namin ngayon. So, ayan. Kung mapapansin nyo, mga sasakyan, which is lunch break namin ngayon. Ito si parang Jeffrey ko.
Shout out, pre. Shout out.
Ah, oh, pare, pare. Shout out, shout out. Ayun yung sasakyan niya. Ayan. Halos lahat, tignan mo, nagkakaskasan ng mga yelo. Ayan, kung mapapansin nyo, oh, dito kapag ka bago umalis ka ng sasakyan, ayan, mga nagkakaskasan. Ah, paki-shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Hindi shout out, shout out.
Shout out, shout out.
<laughs> Ito si Marvin. O, ayan, yung sasakyan naman niya. Kung mapapansin nyo, ayan, oh, hinihilamusan. Wala, hindi makakaandar eh. Okay, punta naman tayo rin sa... Ako naman na magkakaskas din. Kailangan magkaskas din ng yelo. Oh. So, kunin natin to. Mahirap mag-drive pagka hindi makita. Punong-puno ng yelo. Pangalawa, kapag hindi mo kinaskas, eh, pag nagda-drive ka, pumupunta rin doon sa salamin. Ay, ako. Grabe. Yan. Scary to. Yan. Ayun, oh. Yung salamin, oh. Halos parang nagpo-frozen na siya. Sa lamig. Ayun sila. Halos mga nagkakaskasan. Ayan, kaskasan sila. Ah, shout out, shout out. Kita mo naman.
Shout out mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas. Ganito po.
Yan, yan.
Huwag nyo na pong balaking mag-Canada.
Nako! Ano, scam?
Ganito.
<laughs> Yan.
Mahirap po.
Nakita mo naman, walis, walis na yung gamit.
Walis na yung gamit.
<laughs> Eric! Yan. Natin. Yan. Siguro naman okay na yan. Grabe, ang lamig. Sakit sa kamay.
Ah, grabe. Oh, yo, yo, Eric. It's hurting my hand now. Ah. Ah. Grabe. Ay, ay, ay. Ah. Grabe, ang sakit sa kamay. Ah. Sobra. Ah, pansin niyo. Ah, grabe, ang sakit sa kamay. Ah. Ay, ay, ay. Grabe, ilang minuto pa lang ako halos halos di mo na maigalaw yung kamay mo. Ah. Ah, kailangan ko ng heater. Painit muna tayo. Yan. Halos ganyan lang ang buhay namin dito sa Canada. Halos karamihan ng Pilipino. Yan ang kalbaryo namin. Umpisa, tuwang-tuwa kami. Nakita namin yung snow. Pero katagalan, parang halos nagsawa na rin halos lahat. Ay, ay, ay. Hirap kumilos. Katulad namin ngayon, lunch break ngayon. So, eto, imbis na dire-diretso, kailangan magkuskus ka muna ng salamin. Okay, so drive tayo ngayon. So, ayan siya. Then, wiper ko muna siya. Tingnan natin kung kitang-kita. Wari ko, pwede na siguro to. Okay, so sibat na muna tayo. Tingnan naman natin halos lahat. Grabe ah. Poprosin yung ano ko ah. Oh, sumingit pa tong malaking truck na to. Okay guys, ngayon nga pala ang temperature is minus or negative 17, which is on date and time. So tulad nga ng sabi ko, lunch break namin. <clears throat> Ay, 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 grabe. Ah, halos ang ano, pagka ganyan, no? Poprosin ng bintana. Halos di makita eh. Mahirap sa sasakyan kapag natabunan ng snow. Okay. Ah, larga. Buti naman kinakayod kagad nila rito yung kalsada, oh. Basta pagka bumuhos na kagad yung snow. Ayan, ang salamin. Papansin nyo, lumalabo siya. Kaya, ginamitan ko na ng heater. Oops, makago tayo. Ay, nabutan na. So, dito guys, kailangan ng gulong mo, naka-winter tire ka. Kapag gantong lalatigit, yung makapal o madulas na yung daan. So, kailangan talaga yun. Parang nagpo-frozen na yung salamin ko, ah. Para baka hindi ako makakita masyado nito. Ayan, oh. Halos lumalabo siya eh. Ito dito may visibility pa tayo. Oh, tapat ko na. Grabe, kailangan makapunta agad ako ng bahay na ito. Hirap magmaneho kapag kagantong ano ah. Malabo yung salamin. <clears throat> Kaya ayaw pang umandar na itong mga to. Yan. Pagka ganitong alam nyong hihinto rin lang kayo, maaga pa lang, kailangan chine-check nyo na yung brake nyo. Kasi kung minsan dito, kapag kaya mabilis ang takbo mo at bigla ka nag-brake, wala, dire-diretso ka pa rin. Dumudulas talaga. Ayan. Pagdating dito, hindi natin masabi. Minsan may mga tumatawid na lang basta eh. Ayan, dahan-dahan lang tayo. Then, unahan na natin ito. Yun. Grabe, ba't kaya nag-frozen na? Check. Okay, good. Ang hirap makita, tignan nyo. Libre. Ayan, buti nawawala-wala na siya. Okay. Yan. Sakit sa likod, wala naman. Oh.
Okay, finally, home sweet home. So, alright guys, lunch muna ako. If ever na may gusto kayong malaman o tanong or gusto nyong i-vlog ko, so just comment lang kayo sa baba. Thank you. Bye-bye.